For today's vlog, mga idol, today is my birthday, no? So ngayon ay naghahanda ako dahil ako lang mag-isa dito. Naghahanda ako para magluluto, no? Dahil magpasalamat tayo na kahit paano ay nakarating naman tayo sa bago nating buhay, no? Dahil ang birthday ay isang malaking bagay kung saan ay magpapasalamat tayo na muli ay nakatungtong tayo sa ganitong edad. So ito, mga idol, umikot ako, no? Tinitingnan ko kung dumating na yung mga kasamahan ko. Kasi inanyaya ko sila na pumunta dito sa aking birthday na kahit konti lang ay mapakain natin sila, mga idol, no? Dahil magpasalamat tayo sa ating kaarawan na binigay uli ng ating mahal na Panginoon. At siyempre, hindi mawawala yung inuman, no? Mayroon tayong Tanduay Lights, no? Sana malasing natin sila lahat. At ito, mga idol, no, bigla dumating.
Ari, may mekaniko To.
At ang problema naman, ang motor ng kasamahan ko ay naputol yung hose.
Ano bala, lasana na ba, no?
So, ayan, umaagas yung gasolina niya, oh. At mabuti na lang ay may kasamahan ako na marunong gumawa at umayos ng motor.
Pasensya sa inyo, ah.
Kasi nga, mga idol, ay nag-chat ang aking boss, no, na mag-transfer daw kami doon sa kanila.
Ano, igo ang tubig mo?
Kasi nandun na daw yung pagluluto, no? At doon nagluluto ang iba para sa aking kaarawan. So, happy tayo na maraming nagmamahal sa atin, no?
Malayo na pandar mo motor mo.
Nasa grabe
na mahirap lang tayo, ay may nagmamahal pa rin sa atin.
Ano yung ano?
So, ayan, mga idol, oh.
Aga na mo
Naputol kasi ang hose ng kanyang motor sa kaibigan ko. At sabi ko, ay baka sign ito na hindi maganda, no, dahil birthday ko ngayon. So, ayan, no, medyo mapula-pula na ang hasang natin kasi na nakashot. So, ayan yung isa, yung naka-yellow. Ayan. Sa likuran ko, pumunta siya doon.
Pegay ka muna yung motor, oh.
Para maayos ang motor niya. Na, dumating na sila. Nasira kasi ang motor niya, mga idol. Putol yung hose. So, ayan. So, ngayon, mga idol, ay nag-transfer kami sa kabilang bakod, no? At nandito na, no? Nandito na kami. Ayan. Mga kasamahan ko to sa work, mga idol, no? Ayan. Si Boss Arnel, no? Si Boss Obregon. At ang team ng BMark na kasama ko na nagpapasalamat tayo na kahit paano ay nakarating tayo sa ganitong edad na naman, no? Dahil ang mga kasing edad ko dati ay mga kasamahan ko ay nawala na, kinuha na ni God, no? At papasalamat tayo na kahit paano ay nakatungtong ulit tayo sa ganitong edad. At malaking blessing ito na binigay ni Lord sa atin. At ito ang mga kasamahan ko dati dito sa boarding house, no? Ayan.
Hey guys, very nice.
Dito mga idol, nag-explain ako sa aking boss, si Boss Edgar, dahil sobrang bait ng tao nito mga idol, no?
Big heart. This is my boss. Very nice.
Yung heart niya mga idol ay sobrang ganda talaga.
Magkun talaga sa kapitano or supervisor or congressman.
At dito siyempre, medyo lasing na ako.
Botohon ko ni the best. The best, my boss.
At yan,
This is my boss. The best.
na ano ko dito, no?
Kiss.
Nagsasalita sa aking boss.
Kiss lang di mo ka.
At dito makita natin, parang nanghayop na daw ako dito dahil sa sobrang kalasing mga idol.
Na, sa Korea lang, sa Korea lang. Mag-utod na ka. Okay.
Maraming salamat.